Natauhan. Kung manonood ka ng balita, anong madalas na linyahan ng mga nahuling kriminal o mga pinaghihinalaang gumawa ng kasalanan? Di ba maririnig natin, "Sorry po, nawala ako sa sarili ko." This statement speaks a lot about sin and grace. Sa binyag, idinudulot ng Diyos ang kanyang sarili sa atin. We become children of God, members of the body of Christ, and temples of the Holy Spirit. Yan ang katayuan natin bilang Kristiyano. Pero anong ginagawa ng kasalanan sa atin? Nirurungisan o tinatabunan ang tunay nating sarili. At sinasabi sa atin ng kasalanan, pwede kang maging kung sinong gusto mong maging. Pero in reality, nakalilimutan mo talaga ang iyong tunay na sarili. Sa unang pagbasa natin mula sa ikalawang aklat ng mga hari, natauhan si Naaman pagkatapos na siya'y kumbinsihin ng mga alipin niya na maniwala kay Propeta Eliseo. At mas lalong natauhan siya nung gumaling ang kanyang ketong. Hindi nagtiwala sa propeta, pero natauhan kaya naniwala. Ang Kwaresma po ay panahon para matauhan, para bumalik sa tunay nating sarili, na tayo kay Kristo at kay Kristo matatagpuan natin ang tunay nating pagkatao. Natauhan, isang salita, sapagkat ang sandigan natin ang kanyang salita.